Ilang uh, tips para makaiwas sa matinding init ng panahon. Ugaliing uh, uminom ng tubig para hindi ma dehydrate. Iwasan din ang mga alcoholic drinks gaya ng alak at caffeinated gaya ng kape at tsaa. Kasi mas lalo ka dito ma dehydrate. Ugaliing uh, magsuot ng mga light at light colored clothing. Iwasan din ang paglabas ng bahay sa pagitan ng mga oras ng alas diyes ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Mag-apply ng sunscreen, dala ng